Balikan natin si Benedict Galazan hinggil sa paglalabas ng desisyon ng Korte Suprema na nagpapawalang sala kay Hubert Webb at iba pang akusado sa Vizconde Massacre case. Kasabay nito ang kautusan na tuluyang pagpapalaya sa grupo. Benedict.
Ay na-acquit itong si Hubert Webb sa kaso ng pamamaslang sa pamilya ni Lauro Vizconde. Apat sa kanila sa mga maestrado ang nag-inhibit sa kaso. Ito ay sina <clears throat> Justice Presbitero Nachura, si Justice Antonio Carpio, Justice Antonio Presbitero Velasco, Antonio Eduardo Nachura, Mariano Del Castillo. Ayon kay Marquez, si Carpio ay minsang tumistigo para sa mga pangunahing suspect na si Hubert Webb. Samantalang si Nachura naman ay dating Solicitor General na nagkaroon ng papel sa pagsusulong sa nasabing kaso. Si Del Castillo naman ay sinasabing tumangging makibahagi sa botohan dahil hawak umano ng kanyang asawa ang kaso ng isang sa mga suspect. Habang si Velasco naman ay may personal na rason kung bakit ito nag-inhibit sa kaso. Samantala, Bernard, ayon kay Atty. Midas Marquez, isa sa naging dahilan kung bakit na-acquit ang mga suspect ay ang naging questionable na eyewitness na si Jessica Alfaro. Dahil umano hindi ito eyewitness kundi isang NBI agent lamang. Samantala, hindi na raw pwedeng <clears throat> iapila ang naturang kaso dahil maaaring maging double jeopardy na ang mangyayari sa naturang kaso. Anumang oras o anumang araw kapag naipasa na ang rekomendasyon sa Bureau of Correction ay maaari nang palayain ang nasabing mga suspect. Bernard?